Yun. Basta, basta. Hindi. Hindi, hindi.
Isang business establishment sa Royal Valley, Bangkal, Davao City ang nilooban ng armadong lalaki. Sa C C T V footage, kalmadong pumasok ang suspek bago tutukan ng baril ang mga empleyado. Tinangay na ng suspek ang thirty thousand cash, tablet, laptop, at relo bago tumakas.
Baba. Baba na. Yun. Basta, basta. Hindi. Hindi, hindi. Basta, basta. Hindi, basta.
Tahimik ang lahat, hindi sa kaayusan, kundi sa takot. Gipangurog ko sa kahadlok. Iyan ang nasambit ng isang empleyado na halos hindi makapagsalita matapos ang insidente.
Sabi ko huwag sisigaw.
Sa sunod-sunod na holdapan sa Davao, marami na ang natatakot pumasok sa trabaho. May susunod pa kaya? Kailan na naman mangyayari? At sino ang susunod na mabibiktima? Davao City, dating ipinagmamalaking safest city, pero sa takot na nararanasan ngayon, may naniniwala pa ba?